Yan mga pre, good morning. At ito, meron tayong uh, gagawing motor, no? Bali, dinaya tayo na sir. Ah, uh, sir, taga saan ka nga sir? Yun. Bali mga pre, itong motor na to, ah, <clears throat> matagal nang na-overhaul na. Tapos, yan, ah, shoutout kay Idol, ah, John Ray Palapana, no? Dahil dinala sa kanya to at chinik niya nga yung problema ng motor. At yun nga, sinabi na ang problema ng motor, yung ano, tambocho. Tama din nga, gawa ng yung divider nito, talagang bumibigay kaya umiingay kahit bagong overhaul yung ano, yung ah, motor. So baling gagawin natin ngayon dito mga pre, dahil nga, ano, mamalya ba to sir? O
Battery.
ah, naka-battery. Ah, ito mga pre, oh. Ayan oh, walang walang flasher. Ayan, walang neutral. Yan ang gagawin natin. At ipapakita ko sa inyo mga pre kung paano gagawin. At yung pagto-troubleshoot sa wiring, kung saan tayo magsisimula mga pre. Ito nga pala, uh, mayroon pa tayong dayong taga ano, no. Ito nga pala mga pre, ito nga pala mayari si sir. Yan, shout out sa kanila. Saan galing sir?
Taguig po, Taguig.
Yan, Taguig. Ito mga pre, ah, pagsasabay na natin gawa ito, tsaka ito yung kay sir. Umpisa na natin mga pre. Ito na, ah, ipapakita ko sa inyo kung, kung anong unang-unang titingnan kapag ganito nangyari sa inyong motor, no. Siyempre, lagi natin unang titingnan yung baterya. Check natin yung baterya. Punta lang tayo dito sa kanyang ano, <clears throat> sa kanyang fuse. <coughs>
Nasisira thread niya.
Check natin mga pre kung ilaw yung galing mismong baterya, itong wire na to. Check natin kung may supply. Ayan, mahina mga pre, kung napapansin nyo, no. Pagdating dito sa kabila, ah, meron din. Okay na tayo dito. At subukan natin paandarin mga pre kung lalakas ba. Sige sir, paandarin mo. Yung mga pre, wala no. Ah, wala talaga. Ayaw lumakas. Check natin, patay muna natin. Check natin mga pre yung kanyang charging system ng baterya. Okay, yung stator, mismong galing sa stator mga pre, dito. <clears throat> Hanapin nyo lang mga pre yung kulay yellow. Yung wire na yellow. Ito siya. Okay. Sige sir, kick mo. Tingnan natin mga pre kung maglalabas ng kuryente ha. Kung iilaw ba yung flashlight natin. Aray, wala. Ayun mga pre. Ah, uh, hindi naglalabas yung kulay yellow, no. Check natin tong ano, uh, blue na may lining na white. Dapat umilaw din to. Sige sir, kick.
Okay. Wala rin mga pre. Kaya nalulo-, nalulubat yung kanyang baterya. May problema yung kanyang stator, yung kanyang charging system. Kaya wala siyang flasher, wala siyang busina. May problema to mga pre. Ah, eto. Para masigurado natin na itong may problema, bubuksan natin to mga pre at tingnan natin yung stator. Kasi di naglalabas ng kuryente rito eh, sa wire na galing sa stator. Buksan muna natin ito. Ay mga pre, bago natin buksan yung stator, dito muna tayo. Kasi may yung unang gumawa nito, may ginalaw daw dito sa parting pangibabaw. Tingnan muna natin kung ano yung mga ginalaw. Yan mga pre, ito na, ah, naka-battery operated nga, no? Ito. Pero nung tinis natin kanina dito sa wire na galing stator mga pre, bali, hindi naglalabas ng kuryente. Ganito dapat kasi mangyayari niyan. <clears throat> Mula dito sa stator, ibabato yung kuryente rito sa regulator. Pa- ibabato naman ng regulator papuntang baterya. Ngayon, rumikta na kasi tayo kanina dito, hindi siya naglalabas ng kuryente. So, ibig sabihin, walang kuryente rin itong ibabato dito sa baterya kasi walang kuryente pumapasok dito na nanggagaling dito. Kaya ang gagawin natin dyan, bubuksan pa rin natin to. Ano sir, ibabalik na natin sa original.
Oh, sa original lang.
Magpapalit din tayo ng primary at i-check natin yung primary kung anong problema. At ayos natin lahat ng wiring. Okay. Sige, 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 kalas. Balita dyan, pre. <laughs> Diba? Binabaklas na. Yan mga pre, uh, ito na, nabuksan natin. At kung mapapansin natin mga pre, kung mapapansin mo yung kanyang charging system, oh, napakaayos pa, ha. Okay, maayos pa to mga pre. So bakit hindi siya naglalabas ng kuryente dito, no? Ah, i-double check natin to mga pre. Mare.
Yung ganyan, bi, dito yung bili, bili ko dito.
Baka may puto lang. Ah.
At saka ito, mahal pala to.
Pulsar. Ah.
Hmm, pulsar.
Ito mga pre, yung ganitong original na Pulsar nasa two fifty.
Mahal yan.
Ito nasa six hundred. Mas mababa to kay Boss Neri.
Bili ko na to, sixty bili ko eh.
Okay. Ah, tingnan natin to mga pre kung bakit tayo ayaw maglabas ng ilaw, no, yung kanyang charging system.
Yan, one sixty taas.
Yan mga pre, eto na. At kung mapapansin nga natin, napakaganda pa, no. Pero kahit maganda pa yan, palitan yan. Ito na ipapalit natin mga pre, bigay ko na lang kay sir to. Primary lang mga pre, papalitan dito ha. Itong primary na to, nap napapandar pa ng mga motor, pero mas maigi palitan ng original kasi local to. Kung makikita nyo yun, no. Ito na ikakabit natin. Oil seal, ipapalit natin yung kay sir. Bearing, papalit natin yung kanya. Tanggalin na natin. Ito na mga pre, natanggal na natin yung tatlong tornilyong alin, no. Mga pre, dito nyo muna sisikwatin sa gilid ha, ganito, pagagalawin nyo muna. Ayan, pag nagumalaw ng ganyan mga pre, sisikwatin nyo yung dalawang screw ng sabay. Okay. Tapos, dito naman sa taas.
Alalay lang mga pre, baka masipak naman yung ano ha. Yung stator. Yan o. Ah, bearing lang ang medyo matigas dyan mga pre, kaya nagkakaganyan. Yan o, okay na yan. Tapos ito, labas natin to. Ito, ito, ito. Ito yung isang neutral light niya mga pre ha. Ito. Yan. Yun o. Okay. Gaya nga na sinabi ko mga pre, papalitan natin yan at ibibigay na lang natin kay sir to. Ito. Yung stator natin. Pero tatanggalin natin dito yung bearing, tsaka yung oil seal. Kasi maganda pa yung oil seal oh. Ilalagay natin dito sa galing sa akin. Yan mga pre, ah, dahil nga ibabalik na natin sa dati yung ano no, yung yung kay sir na motor, yung mga ginawa nung naunang gumawa. Ito, pinabili ko na ng original na primary. At eh, di ba ito yung binigay ko. Ang nilagay kong pulser mga pre yung sa kanya. Ayan oh, hininang ko na mga pre. Ayan. Ah, mas magandang lalaki kasi ito yung sa kanyang pulser eh. Tapos ito yung sa atin. Ah, original din naman to mga pre. Pero mas kursunada ko itong sa kanya. Kaya ito na ikakabit natin. Ah. Okay. Nahinang ko na yan. Hindi na natin mga pre lalagyan ng electrical tape kasi meron namang tube oh. Ayan oh. Iipod lang natin pag ganun. Mga pre, ito, hinang ko muna ha. At ikakabit natin dito. Okay. Yan mga pre, ito na. Ayan oh. Nahinang na natin. Hindi ko na naipakita sa inyo. Tanggalin natin yung bearing, tapos yung oil seal, at isalpak natin yung dating nakalagay kay sir. Okay. Eh, kabit yan. Yung mga pre, ito na. Ah, napalitan na natin ng bearing no, sa dati niyang stator. Tapos yung oil seal, okay, napakalambot. Lalagyan ko na lang ng gasket maker itong palibot at ito nalinis na natin at isalpak na natin mga pre. Pag naisalpak pala natin mga pre ha, titistingin natin yung ano, yung yellow at saka blue na may lining na white, kung maglalabas ba siya ng kuryente. Dapat maglabas siya mga pre ng kuryente kasi yun yung nagcha-charge ng baterya natin. Mga pre, ito na. Uh, tatakloban ko na lang to no, at susubukan natin. At kung maglalabas na ba ng kuryente dito yung sa kanyang charging system no. Takloban, takloban ko muna mga pre at para masubukan na natin. Yan mga pre, naisalpak na natin ngayon, subukan natin. Gamit lang tayo ng test light mga pre, ilagay natin dito sa kanyang body ground. Tapos habang habang kinikik ni sir doon, dudut-dutin natin yung wire na kulay dilaw. Dapat umilaw mga pre. Pag hindi umilaw, sablay. Sige sir, sipa. Patay. Teka, tester ko yata may problema. Okay? Yun mga pre, umilaw na. Nakikita nyo ba, bawat sipa umilaw. Oh. Okay. Yan mga pre, ah, napaandar ko na, hindi ko na pinakita sa inyo, no? At nag, et, di ba ito yung original niya na wire? At yung nakalagay dito yung manifest, tinanggal ko na at pinagpalit ko, hindi ko na pinakita sa inyo.
At eto, yan, ah, binigay ko na kay sir. Nakikita niyo yung kanyang condenser, hindi putol yan mga pre, yan na, nakakunik yan na. Hindi ito, itong itim mo, hindi putol yan. Kaya gumagana yan, nagkakarga yan. Yan mga pre, ah, naibalik ko na yung kanyang original na C D I, napagana na natin. At nagtaka ako, eh, okay na lahat kuryente, pulser, primary, okay na. Umaandar siya sa ibang C D I, sa local na C D I. Ngayon, pagdating dito sa original, ito yung original ha. Pagdating sa original, ayaw umandar mga pre. Ayaw maglabas ng kuryente, pero dito, umaandar. At kinroubleshoot natin, at yun, in the end, ito na. Pulser lang mga pre, yan ah. Ah, malayo. Mm, in-adjust ko lang ng kaunti para nilapit-lapit ko lang. Kaya, para ba, para ba, hindi makita ng camera. Ayan, ayan, ayan. In-adjust ko lang ng kaunti mga pre, at yan. Napandar na natin. At ito na, ah, ibabalik na natin yung original ng C D I. At yung C D I ni sir na, na four pin. Ito, ah, tatanggalin na natin to.
Sige nga, isang start nga.
<laughs> Sige sir, start mo nga.
Talagang i-start.
Na-request si pare eh. <laughs> Ayan mga pre, umuulan pa rito sa amin. Yun oh. Ah sir, shout out ulit sa'yo. Salamat na marami.
Salamat, sir.
<laughs> Yun.
One click na.
At yan, si sir nga pala, ito. Yung taga ano, sama yung misis niya. Ito, okay na yung motor niya, tapos na. Ang ginawa natin dito, mga, ah, ano, knuckle bearing, tapos ano lang, yung ingay. Ah, akala ni sir siguro sa loob ng makina, pero sprocket lang, pinalitan natin, tapos na to. At ito, tapos na rin to. Ayusin na natin yung wiring. Bago ang lahat, maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. Sa lahat po ng nag-subscribe, thank you po na madami. Buhay na natin to at naulan na. Lakas ng ulan, no? Naambon pa lang pala. Yun, oh, basa na yun. Mga pre, ito yung kay sir. <laughs> At tapos na dapat, pero sabi niya ipopol wave kasi uh, meron siyang mini driving light at marami pa siyang dinagdag. Naka L E D siya, no? Ngayon, ipopol wave natin. Bumili na ako ng piyesa. At ito si sir, uh, tapos na yung kanya. At ito, may mga ginagawa pa pala tayo. Mga pre, abangan nyo to ha. Itong, itong isang to kasi i-vlog natin to kasi galing din sa paggawa niyan. Kita nyo mo, putol-putol yung mga wire. Oh. <laughs> Ano masasabi mo? <laughs> Ayusin natin yan maya-maya, gagawin natin. Mga pre, kaya hindi tayo nakapag-vlog. Kita nyo yung lugar natin, oh. Bambaha, oh. Ah, ito, meron pang kinakatay si pare. Ayan. Medyo hindi tayo <laughs> busy ngayon. <laughs> Ito yung kay sir, natapos na natin at uh, taga Manila to eh. Ayan. Tapos ito nga pala. Ayan, shout out kay sir.
Salamat.
Yan.
Salamat, sir.
Sa salamat din sa'yo sir at ingat sa pag-uwi ha.
Okay.
Thank you. At mga pre, ito, may gagawin pa tayo. Ito, uh, titingnan natin kung may bablog natin ha. Hindi umaandar. Marami tayong gagawin dyan. Alpha one two five. Okay. Ayan.
Ito, wala nang ulan.
Ah, sir, ingat sa pag-uwi ha. Salamat ng marami. Salamat sa pagpunta. Thank you, thank you.